Ayan, binabaybay ko dyan yung kukomutan ko ngayon. Grabeng traffic. So, matagal nga rin kami dyan, kita mo yung mga motor. Daming sasakyan, puro motor. Ang madalas ang aksidente ngayon, puro motor. Ayan, isang katutak na motor yan. Motor lane sila eh. Grabe. Ang dami. Ayan. Talagang makikita mo yung mga ano nila dyan, puro motor. So, ayan, andito na nga ako sa ano, papunta na Makati. Yan. Lakad ko na nga dyan sa gitna. Tapos, nagbabayad din po dyan ng ano, full payment ng aking loan sa lupa. Kaya ako nag dyan. Yan, sila sa Kaya pag patuloy pa sa Buendia, Buendia. Paseo yan, punta ako ng Paseo.
Yung kaganapan dito sa ano, Paseo de Roxas. Ang traffic.
Grabe sa Paseo. Yan po ang mga Paseo ng Paseo de Roxas. Puntahan ko nga dyan.
Paseo de Roxas nga po ako. Siyang building na BDO yung aking pupuntahan.
Paseo ng opisina ng social housing. Tomasin Corporation. Yung kulay orange na yan, dyan po yung BDO. Ang building na pupunta.
Ito ngayon mga sa Makati. Makati, Paseo de Roxas. Grabe traffic.
Tatawid pa nga ako dyan, sa pupuntahan ko.
Grabe traffic.
Din hindi ako pauwi na rin ako
Yan, natapos din ako sa ano, nag-full payment ako ng loan ko sa lupa. Kaya pauwi na din ako. So, traffic. Traffic pa din. Lalakad ako, binabaybay ko itong ano, Buendia Road. Lakad lang ako mula doon sa social housing.
At ako, ayan, ay pag-uwi ko nga sa bahay, ako'y gutom na gutom. At ako'y lumantak muna ng aking inadobong ano, pork belly. Yan. Ako'y gutom na gutom na eh. Lantak muna, tapos isang malaking kasalong Coke. Tapos may papaya pa nga ako dyan. Grabe ang gutom ko kasi wala ko almusal. Tapos alas 12 past 12 na ako nakabalik. Yan ngayon ay masmasan ang aking gutom dyan. <laughs> Grabe ang gutom ko. Almusal at saka tanghalian na yung nilantak ko dyan. Ginaya ko nga yung mukbang dyan sa ano, at ako'y naglalaway, ginaya ko rin. Kaya ganyan ang ginawa ko sa adobo ko. <laughs> Pinalambutan ko ng husto. Naglalaway ako doon sa mga nagmukbang, kaya ginaya kong ganyan din. Yan talaga ay pang-crispy ko sana yan eh. Kaso sabi ko, try ko nga yung kinakain nila. Malambot na malambot. Ayan, thank you for watching. Sarap yung balat eh. <laughs> Masarap yung balat ng baboy.